IFM News.
Depende naman sa politiko yun eh. Hindi, hindi natin maalis yan. Politiko, pwede kong umipal umipal.
Ano nagbibigay ng ayuda? Wala pang nagbibigay ng ayuda dito ah. Ay, ewan ko lang, hindi, wala pa.
Ayun oh. Sana ganun. Sana ganun. Sana ganun, walang iipal.
Hindi maiwasan yan, ta politiko yung ayuda din nagbibigay eh. Hindi yan maiwasan, ma'am. Eepal at eepal pa rin sila.
Meron na meron.
Nagbibigay ng ayuda.
Meron na meron po.
Hindi maiwasan.
Opo, hindi maiwasan.
Ay, para sa akin po, ano, hindi na hindi natin maiwasan yung mga politiko na nagbibigay ng mga ayuda. Kasi siyempre ayuda na yun ay wala- may mga taong aayaw pa ba?
Ano, hindi talaga maiwasan yun. Pero depende na sa tao yun kung ano yung buboto niya.
No comment nga, ganyan naman palagi ang eleksyon eh. Pag may ayuda, may talagang lumalabas na mga ano, mga kumakandidato para pagpakilala, magpabango, ganun. Kaya legit na yan sa mga ano, politics natin dito sa Pangasinan.